Sa wakas nahuman na jud taon ang akoang gitrabahong kuti kaayo. Soon baby is coming. Pinakakuti nga trabaho ang pag-prepare sa sanina sa baby. Mao na siya. Pila ka ho, pila ka adlaw na akong trabaho ani laba. Gloves pala imo puting kutiha. Ayan. Pero baby is coming. Ha? Panimao. Gipanghipos ng uban ani. Kay duha ka hugna ang paglaba. Ara. Excited na kaayong inahan. Soon, manganak na ko soon. Coming soon.